So ayun guys, nandito na tayo sa barangay. Paliparan na. Okay, dadaanan lang tayo mga kaibigan natin. Alright, so kumustahin lang natin yung kaibigan natin kung kumusta na yung umaga nila. Dito banda. Pakilala ko sa mga, papakilala ko kayo sa mga kaibigan ko. Dadaanan kasi ako mga kaibigan dito araw-araw. Hindi ko alam kung nandito si Tanay. Ayun! Tropa! Tayo. Mga tropa! Tatlo sila. Nakaraan, lima to eh. Nabibigyan natin ng pagkain yung mga tropa pips natin. Okay? Wala tayong pagkain eh. Si Missus na gano'n na ito eh. Nag-prepare. Okay? Chu! Chu! Liga, liga! Ay! Liga, liga! Actually guys, may nagpapakain sa kanila dito kasi tuwing dadaan ako sa gabi, pag binibigyan ko rin sila, may mga dog food din dito. Asan kaya yung lalagyanan? Nawala na eh. Tapos ayun, may, may tubig na nagbibigay, hindi pa lang napapalitan. Subukan sa ito. Hindi natin silang pagkain. Saglit lang ha, saglit lang. Look, ito straight left. Ano? Ito buntis ha. Saan na kayong anak niya? Anak yan dito eh. Pero malaki na rin. Teka lang, teka lang. Shh, saglit lang, saglit lang. Dito tayo, dito tayo. Dito, dito, dito. Mahangin dyan, mahangin. Oh, yan yung isa. Yan yung isa. Oop. Misis nag-prepare na ito kanina eh. So, corned beef. Saglit lang. Teka lang. Corned beef, dog food, tsaka kanin. Oh, okay. Ayan, hati, hati. Dito, dito, dito. Uy, lang. Uy, uy, uy. Langin yung isa. Pusit. Dito, dito. Shh, dito, dito. Ayan. Oh, ang dami yan, ha. Ikaw, dito ka na lang sa plastic muna. Langin yung plastic mo eh. Ay, yung ano mo, karton. Dami naman to eh. Ayan. Huwag mong agawan yan. Binigyan ka na. Dito lang yan guys, bandang paliparan. Yung tinatawag na lugar na barangay kung tawagin. Okay. So, kapag napadaan kayo dito, pasuyo naman ng tubig. Kasi yung tubig nila hindi na napapalitan eh. Pero may nagpapakain talaga dito. Siguro isang grupo din yun na mahilig mag ano ng mga katulad nila.
So, kung meron kayo dyan, lalo na yung mga malalapit dito, diba? Araw-araw yan nandito. Meron pa nga sa kabila eh. Meron pa banda dun eh. Kasi parang may nagpapakain dun. Kasi merong kubo dun eh, nagbabantay ng lupa. Okay. Ayun yung mga kaibigan natin. Tapos yung dalawa na to magkapatid ata kasi magkamukha. Kaso ang pangit na ng mga balat kasi dito lang sila lagi. Dito lang yan guys, araw-araw. Umaga, tanghali, hapon, gabi. Hop, naga lang. Okay na. Shh. Ano na, saling ka. Dito, dito. Liga, liga, liga. Hoy, mamaya ka na, mamaya na. Ay, mamaya na, mamaya. Siya muna, siya muna. Ah. Oo. Ito. Ito mga bebe. Bye-bye. Shh, papasok na ako ha. Ha? Malaking aso itong mga to eh, oh. Ayun guys ha, lalo na ngayon mainit talaga yung panahon. Ayun, tumirik na yung araw. Kahit tubig lang, makakasurvive yung mga yan. Eto oh, medyo ano na yung tubig nila eh. Nagnapadaan ako, oh, bukas, papalitan ko yan. Diba? So, bye-bye na. Pasok na ako. Mamaya ulit. Sa tuwing umaga, dinadaanan ko talaga yan guys. Kung ano yung meron sa ah, lamesa namin na natira, dinadala ko. Piniprepare ni Missus Okay? So sa gabi naman, may tindahan kasi kami sa ano, bye-bye! May tindahan kasi kami sa palengke. So pag dinadalhan ako ni Herpat ng lunch ko, yung kanin nun, tinatabi ko. Ito na kinakain. Tapos yun ang dinadala ko sa kanila. Bibili na lang ako ng kahit anong ulam na madaanan ko bago ako makarating dyan. Ito ang ginagawa ko. Yan guys, meron lang akong uh, gustong sabihin at gustong ipakiusap sana kung pwede. Lalong-lalo na dun sa mga uh, ayaw sa mga hayop, ayaw sa aso, ayaw sa pusa, or kahit anong hayop. Parang hindi talaga nila feel. Diba? Lalong-lalo na yung mga mahilig manakit. Please lang, huwag niyo naman silang saktan. Pakiusap. Diba? Sana makarating sa inyo yung video na to. Huwag niyo silang saktan. Kung hindi nga sila kayang pakainin, kung hindi sila kayang bigyan ng uni, baka naman pwede, huwag niyo na lang saktan. Yan lang naman yun. Kaya, yun na lang pwede natin itulong sa kanila. Tapos, halimbawa, kung saan nyo sila nakita, Ayan o, di ba? Katulad niya. Parang nawawala. Ba, sa kung saan nyo sila nakita. Kaya nyo lang sila doon, huwag nyo itaboy, huwag nyo paalisin, huwag nyo babatuhin, huwag nyo sisipain, huwag nyo papaluin, huwag nyo sisigawan, huwag nyo mumurahin kasi marunong matakot yung mga yan, guys. Sigaw lang natin, natatakot yan. Yun nga lang, makarinig lang ng malakas na kalabog yung mga yan, natatakot yung mga yan. Yung pa kayang sasaktan natin. Diba? Huwag yung sasaktan, guys. Dahil ah, may pakiramdam din yung mga yan. Tsaka medyo mabigat sa pakiramdam pag nakakakita ako ng sinasaktan, pinapalo, yung talagang minamalitrato, inalagaan tapos pinababayaan lang, di ba? Eh ano pa yung mga katulad nila na parang siguro katulad nung pinanganak sila sa kalye, lumaki sa kalye, na hanggang ngayon sa kalye. So syempre, araw-araw yan. Araw-araw survival mode sila. Simula pa lang siguro matutulog sila sa gabi, iisipin nila kung anong gagawin nila kinabukasan. Kung may magpapakain ba, magpapainom ba, kung may lalapit ba sa kanila para man lang kumustahin o kahit laruin sila. Diba? Huwag niyo saktan, guys, huwag niyo saktan. Hindi nila, ano yan, hindi, hindi yan sakop ng isip nila. At hindi nila maiintindihan yan kung bakit sila sinasaktan, kung bakit sila ginaganon. Hindi nila maiintindihan yan. Ang alam lang talaga nila, mabuhay, sumutbay. So isipin nyo na lang guys, yung mga kapwa natin. Yung mga kapwa natin, palaban araw-araw, yung gustong mabuhay. Diba? Yung mga isang kahig, isang tuka, kung hindi alam kung saan kukuhanin yung pangkain, yung itong kahit asin na labanan, kahit sabaw, pampalagan, di ba? Ano lang isipin nyo? Nakakaawa yung mga ganon pag nakakita tayo ng ganon. So syempre, ganon din sila. Kung hindi natin kayang pakainin o kahit bigyan man lang ng tubig, huwag natin saktan kasi unang-una, hindi natin alam kung ano talaga yung tunay na nararamdaman nila. Kung nagugutom lang ba yan, kung nauuhaw, di ba? O may sakit talagang nararamdaman. Hayaan natin sila kung saan natin sila nakita. Natin itaboy, pabayaan lang natin sila ron kasi yun yung alam nilang place o spot para sa kanila na safe sila. Tapos doon din yung alam nila na may tutulong sa kanila at magbibigay ng pagkain sa kanila kahit papaano. Huwag niyo silang paalisin doon. Hayaan niyo sila doon. Kasi magkakaiba naman tayo ng pagkakaintindi, pag-iintindi sa mga ganyang bagay. Ayaw mo tumulong, ikaw bahala ka. Pero meron at merong tutulong dyan. Meron at merong magbibigay dyan. Na parang simple lang eh. Kahit isang beses sa isang araw o isang beses sa buhay mo, matulungan mo sila, mapasaya mo sila, okay na yun. Di ba? Masaya na sila doon.
At least alam nilang makakasurvive sila sa araw na yon. Basta huwag nilang sasaktan guys. Huwag nilang sasaktan. Hayaan na lang sila. Kasi kahit tubig lang, makakasurvive lang sa mga yan. Basta pag binigyan nyo ng tubig, papalag at papalag yung mga yan. Huwag nyo nang sasaktan. Yun lang yung pakiusap ko guys. Right? Maraming salamat!